Nagulat ang ilang taga-barangay Panagsama sa Moalboal, Cebu dahil sa sandamakmak na tamban. Kanya-kanya silang paraan para makapag-uwi ng isda. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, posibleng napadpad sa dalampasigan ng mga tamban matapos mapahiwalay sa grupo dahil sa paghabol ng isang prey sa dagat. Posible rin daw na dahil sa ocean current o nagbabagong temperatura ng tubig. Inihahanda na ang pagharap sa Senado ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa mga pang-abuso umano sa loob ng kanilang organisasyon. Muli namang inakusahan si Quiboloy ng panibagong sumbong ng sexual abuse ng mga magulang ng kanya umanong mga nabiktima. Balita hatid ni Ian Cruz.
Mga panibagong akusasyon ng sexual abuse laban kay Pastor Apollo Quiboloy ang isinumbong umano sa mga pulis habang nagkakasa sila noon ng operasyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Ang mga biktima, miyembro umano ng piling grupo ng mga babaeng tinawag na pastoral o yung nasa inner circle ni Quiboloy. Labindalawang taong gulang umano ang pinakabata sa kanila. Mismo ang mga magulang umano ng mga biktima ang lumapit sa mga pulis. Ayon kay P N P Chief Rommel Francisco Marbil, ibinunyag umano ng mga biktima ang mga nakakakilabot nilang karanasan na nagpapakita umano ng alarming pattern ng pang-aabuso. Masinsin na umano nilang sinusuri ang mga ebidensya para mapalakas ang kaso laban kay Quiboloy.
They were uh, also victimized by uh, Pastor Quiboloy allegedly. Inabuso din daw allegedly.
Ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon hindi pa raw makakapagkomento tungkol dito dahil hindi pa nakapagbibigay ng malinaw na detalye ang P N P. Nagkaroon na ng mga pagdinig sa Senado tungkol sa mga naunang alegasyon ng sexual abuse laban sa ilang miyembro ng K O J C. Hindi dumalo si Quiboloy kaya na-contempt siya nitong Marso. Naipon na ngayon ang mga tanong sa kanya.
Paano isinet up na yung mga taong nirecruit niya bilang mga nananampalataya sa kanya at sa kanyang kingdom ay sa halip inabuso ng mga babae, pati yung mga menor de edad, mga lalaki, pero pinagmalupitan din niya yung mga pinilit niyang maglimos para pala sustentuhan lang yung kanyang marangyang uh, pamumuhay, yung mga effectively human trafficking niya sa iba't, iba't ibang bahagi ng Pilipinas at pati sa ibang mga bansa.
Pinaplansya na raw ang pagharap ni Quiboloy sa Senado. Inaalam na lang ang susunod na pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Susulat na ako sa nauukol na korte para masigurong andito rin siya bilang pagsunod din sa standing warrant ng Senado para sa kanya.
Sinikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Quiboloy tungkol dito sa pamamagitan ng kanyang abogado, pero hindi nila sinagot ang aming text at tawag. Si Senador Bato Dela Rosa naman gusto ring malaman ang detalye ng pagsuko ni Quiboloy nitong linggo ng gabi.
Hindi pa ako masyado nalilinawan sa exact details of his uh, surrender. Nandun ka lang sa loob, nagtatago. Gante, nasa loob ka lang. Eh, kung mag-surrender ka, paano na-involve ang I S A P? Na wala mang I S A P doon sa loob. Di ba? Alam ka naman, papasok pang I S A P doon sa compound ng K O J C para mag-surrender ka. <clears throat> Papayag kayo yung pulis na kontrolado nila yung area.
May kasong child and sexual abuse sina Quiboloy at mga kapwa niya akusado sa Quezon City R T C Branch one oh six. Sakaling manaig ang utos ng korte, ililipat ang pastor at si Crescente Canada sa kulungang ito sa Quezon City Jail. Sa female dorm naman ikukulong sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes. Depende sa security assessment kung ihahalo ba sila sa ibang persons deprived of liberty.
Kung ano ang treatment, how we classify pagsiselda at treatment sa isang ordinaryong P D L, ah, ganun din po sa kanya kasi ordinaryong P D L lang po din yan sa paningin ng B J M P.
Sa ngayon, nananatili muna sa P N P Custodial Center ang mga akusado dahil sa mosyon ng P N P. Ang kampo ni Quiboloy, mas gusto sanang house arrest o mailipat siya sa kustodiya ng A F P, bagay na kinontra ng Department of National Defense. Mahigpit daw ang security protocol sa mga pasilidad ng A F P, kaya hindi pwedeng gawing kulungan ng mga suspect na may kasong kriminal. Ang D O J naman, ipinauubaya na sa korte kung pagbibigyan nito.
As far as uh, I, I, I remember, yung mga binibigyan ng house arrest, yung mga hindi, hindi uh, nag-resist o kaya pumayag kagad na maaresto.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sumuko si dating Palawan Governor Joel Reyes sa National Bureau of Investigation. Wanted si Reyes dahil siya ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Gerry Ortega noong twenty eleven. Si Ortega po ay broadcast journalist at kritiko ng umano'y katiwalian noong nakaupo pang gobernador si Reyes. Dati nang itinanggi ni Reyes ang akusasyon. Sabi ng N B I, ipinroseso si Reyes sa isang ospital kung saan siya nakakonfine dahil sa kanyang medical condition.
Konting kembot na lang mga mare at pare, weekend na. And speaking of weekend, balik Pilipinas na si American singer David Archuleta para sa kanyang upcoming concert. Kagabi dumating si David sa Ninoy Aquino International Airport kung saan sinalubong siya ng kanyang fans. Kaninang umaga, bumisita si David sa unang hirit at game na sumali sa iba't ibang song challenges. Sa panayam ng G M A Integrated News, looking forward si David na mapasaya ang Pinoy Archies sa kanyang concert sa Sabado. Sabi rin ni Archie, iba rin daw ang feels na hatid ng kanyang pagbabalik bansa.
Sometimes you think, oh, am I ready to come back and give a good show? Well, coming back, I, it helps remind me like what's so great about the Philippines, and mm. the people here are so welcoming. They're so kind. Mm. They're so cute. Like it's like they're so shy, but they'll still like come and be friendly and talk. And I, I love that. So it's very, I feel like that's why I get along with everyone here.
Update tayo sa sitwasyon sa Negros Island ngayong patuloy ang aktibidad ng Bulkang Kanlaon. May ulat on the spot si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V. Eileen?
Raffy, dahil sa patuloy na aktibidad ng Mount Kanlaon, nananatiling nakaalerto ang mga residente malapit sa bulkan. Anumang oras, naiutos ng mga L G Us ang forced evacuation. Ayon sa Mount Kanlaon Observatory ng PHIVOLCS sa La Carlota City, mas lumaki ang posibilidad na itaas sa Alert Level three ang Bulkan Kanlaon dahil sa pagtaas ng ibinubuga nitong asupre at mga volcanic earthquakes. Sakaling itaas na sa Alert Level three ang bulkan mula sa four kilometer, gagawin ng six kilometer ang maituturing na permanent danger zone. Ang mga nakatira sa lugar at sakop nito ay aabisuhan na rin na mag-evacuate na kung sakali. Pinaalalahanan rin ang mga residente lalo na sa mga lugar kung saan posibleng makalanghap ng asupre na magsuot ng face mask. Nananatiling suspendido ang klase sa lahat ng antas sa bayan ng La Castellana, gayon din sa mga barangay sa La Carlota City na malapit sa bulkan. Ang mga opisyales ng barangay tumutulong na rin sa L G U sa pag-abiso sa mga residente na maging alerto at handa anumang oras na kailangan ng lumikas.
Ang aton nga S O two emission uh, naglabot sa eleven thousand five hundred fifty-six tons per day. Uh, ang aton nga S O two emission amo ni siyang pinaka mataas naton nga na-record uh, within the monitoring period sa Kanlaon Volcano. Pwede ni siya nga mag-elevate into an alert level three nga scenario. Um, at alert level three, uh, pwede kita mag-expect nga may ara kita nga mga magmatic intrusion na sa aton nga bulkan. Anytime, pwede magkaroon kita sa mga eruptions, which is dangerous siya sa mga, um, mga tawo nga uh, malapit sa bulkan.
Mga kapuso, sa pinakahuling report ng D S W D six, nagsasagawa na ng simulation exercise para sa response operations ang La Castellana L G U kung saan inihahanda na ang mga evacuation centers at mga sasakyang gagamitin sa paglikas. Raffy, Connie?
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng G M A Regional T V.
Wagi abroad ang ilang atletang Pinoy sa iba't ibang sports. Sa pool, itinanghal na champion sa twenty twenty-four Massey World Pool Billiard Association Women's World Nine Ball Championship si Rubilen Bingkay Amit. Natalo niya sa apat na sets ang pambato ng China na si Siming Chen sa kanilang laban sa Hamilton, New Zealand. Ang premyo, fifty thousand dollars o halos tatlong milyong piso. Double bronze naman ang panalo ng mga pambato ng Pilipinas sa twenty twenty-four World Beach Sambo Championship sa Casablanca, Morocco. Nakuha yan nina Sydney C. at Geneva Cosigna mula po sa magkaibang kategorya. Good job!
Update po tayo sa pagbabantay ng PHIVOLCS sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Kausapin natin si PHIVOLCS Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Maria Antonia Bornas. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Ah, magandang umaga po, Sir Raffy.
Opo, pakipaliwanag lang po yung sinasabi ng PHIVOLCS na anomalous yung mga nangyayaring aktibidad ngayon ng Kanlaon at posible itong humantong sa magmatic uh, uh, eruption.
Pwede po mula po nang nagtaas tayo ng alerto noong June three matapos po sumabog ang bulkan ay marami na po tayo natatala ng mga volcano tectonic earthquakes at meron na pong uh, pagtaas na ng sulfur dioxide emissions sa bulkan. Mas mataas po than yung normal, ano, dahil ang background po natin na seismicity o yung tala ng lindol ay nasa zero to five earthquakes per day lamang po at ang sulfur dioxide po ay nasa three hundred tons per day. No? Sa ngayon po, kahapon ay nakapagtala po tayo sa loob ng twenty-four oras ng karagdagang seventy-nine na V T earthquakes at nung mga dalawang nakaraang araw ay daan-daan po yung ating na-record, no?
Mhm.
Kabit-kabit na po na volcano tectonic earthquakes. At kahapon din po pumalo ng eleven thousand five hundred fifty-six tons per day ang sulfur dioxide emission. Ito po ang pinakamataas na nasukat na natala po natin para sa bulkan.
Mhm.
Ngayon, ano ba po yung ibig sabihin nito kapag ah, meron po tayong kabit-kabit na volcano tectonic earthquakes? At ito po ay nalolocate natin sa isang bahagi ng bulkan. Ito po ay maaaring naghuhudyat na gumagawa po ng daanan o pathway ang magma para po ito po ay makaakyat ng, sa taas ng bulkan.
Mhm.
Ano? At kapag meron po tayong pagtaas ng sulfur dioxide, ito po isang, isa sa mga maraming volcanic gases na mayroong na, na nakapaloob sa magma. Hindi po ito nakakatakas sa magma masyado mm-hmm.
Mhm.
kapag ang magma po ay malalim.
Pero kapag ang magma po ay bumababaw, nakakawala na po ang sulfur dioxide. Kaya po ang ating pong, ang mga volcanologist po ay nagbabantay ng volcanic gas na ito. Dahil ito po ay isang indikasyon na nagkakaroon po tayo ng pagbabaw ng magma.
Mm-hmm.
Uh, at malapit na, at uh, isa po ito sa mga uh, parameters na anomalies bago po pumutok ang bulkan.
Uh, so ibig pong sabihin, umaakyat uh, dahan-dahan itong magma mula po dyan sa uh, ibaba ng uh, bulkan.
Opo.
Gaano po ka-significant na nineteen oh two pa huling naitala yung magmatic eruption dyan sa Kanlaon? Gaano ka-significant in terms of uh, strength nitong uh, posibleng uh, eruption niya?
Ah, hindi po natin masasabi, ano. Ang marami po tayong mga bulkan na matagal po talagang matulog, pero uh, hindi po niyang kahulugan na porke matagal po itong natutulog ay mayroon po itong equivalent na strength, no? May, ang Kanlaon po ay isa po sa, sa mga long-lived nating bulkan, no?
Mm-hmm.
Ito po ay nasa isang volcanic ridge dahil matagal na po itong pumuputok at napag-iwanan na po niya yung ibang uh, centers o, o craters, no? Marami po yung craters sa ridge na yan. So nagmamay nagmamigrate po yung yung crater papunta po ng timog, no, south.
Opo.
Kaya po mahaba siyang ridge, no? So medyo matanda na po itong Kanlaon, medyo malaki po siyang bulkan.
Mm-hmm.
At ang ibig sabihin po niyan, matagal po talaga yung repose period niya, no? Kung titignan po natin, kung titignan po natin yung geology ng bulkan, mas marami po itong lava flow kaysa dun sa yung nilalatag po ng explosive eruption.
Mm, okay. Opo.
Pero capable po siya ng pareho.
Uh, nabanggit niyo po yung lava flow. Gaano kadelikado yung magmatic eruption kapag ka, uh, nag-flow na yung uh, lava? Uh, saang direction po ito papunta?
Ah, hindi po natin yan alam, no? Meron po tayong hazard map at alam po natin na ang mga lava flows po sa uh, Kanlaon Volcano ay maaari pong umabot na ng uh, six to uh, sixteen kilometers po. Na meron pong mahahabang lava flows dyan sa Kanlaon Volcano. Uh, mas mas uh, mababa po yung panganib ng isang effusive eruption o yung pagluwa po ng lava kaysa dun sa explosive eruption.
Mm-hmm.
Subalit, meron pong trade-off yan, no? Kapag lava flow eruption po ang naranasan natin, matagal po ito.
Mm-hmm.
Matagal. So, ang ating pong displacement ay mas matagal pa.
Okay.
At, apo.
Sige po. Well, uh, abangan po natin yung update uh, dyan po sa uh, Kanlaon kung uh, itataas ba o huhupa itong alert level ninyo. Maraming salamat po sa oras na binahagi niyo po sa Balitanghali.
Ah, you're welcome po. Ingat po tayo.
Si Maria Antonia Bornas ng D O S T, PHIVOLCS. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.